Yun na nga mga boss, andito tayo sa Real. Ayan mga idol, oh. Beach na naman, kagagaling lang ng Anda. Diretso kami dito. Ito yung dagat nila dito mga boss. Meron tayong dala rito mga boss na ano. Ano ah, ito kamuting kahoy ano, ito ano, malagkit na ano, suman. Tara, akyat na natin. Ah, dito. Ayos ito mga boss, oh. Bisa, pupunta kami mga boss dyan sa Falls, dito rin po sa Real. Ayan natin. Dito na tayo mga boss sa Balagbag Falls. Kaya magbalagbaga na kayo rito pag pumunta kayo dito mga boss. Yun na nga mga idol, nandito tayo ngayon sa ano, Balagbag Falls dito sa Real, Quezon mga boss. Kasi G B kasama rin natin ulit. Kaya tara mga idol, pasyalan natin.
Yun na nga mga idol, andito na tayo sa Balagbag Falls. Eh mayroon pala mag ano rito, magbalagbagan kasi mga mabato yan eh. Oh. Kaya ingat-ingat lang po kayo pag uh, pumunta kayo rito dahil medyo mabato po ito mga boss. Aakyat tayo dun sa taas. Hindi naman po. Hindi. Oo. Akyat tayo sa taas mga boss.
Ako kaya.
Eh,
Pagtayo sa dulo niya. Kaliwa ka niya, ano?
Kaya mga boss, si J B naliligo na. Wala akong dalang damit kaya hindi makaligo. Sa dagat na lang ako maliligo mga mga boss.
Ano, malamig? Ha? J B? Masarap sana maligo mga boss, kaso wala tayong dalang damit. Yung dala kong damit, pandagat lang. Balik na tayo sa, da sa ano, dagat. Ha? Balik na tayo ulit sa dagat mga boss. Eh, yung sasakyan, oh. Si Manong mga boss, yung suki natin sa isda.
Ay, nagbili ng yelo.
Magkano tilapia?
Maganda rin naman to ate Milo. Pang-ihaw, maganda rin.
Ito, pang-ihaw?
Oo, oh, maganda pang-ihaw.
Magkano?
Maganda pang-ihaw. Tsaka yung salmon.
Ano ba masarap ang ihaw?
Pusit.
Yellowfin.
Bukas, daanan natin bukas to.
Rainbow Anong isda?
Pakol. Salmon, pang-ihaw.
O, diba?
Sabi mo kay Jinji, ano ko na marang.
Yung bigas mo, magkano?
Binigay na lang ni Manong sa atin ng ano mga boss, oh, four hundred. Oo, oh, sir. Binigay na lang.
Dali, kala ko
Mga boss, ito na yung isda na binili natin kay Manong. Shout out kay Manong. Yung suki namin dito sa Real mga boss. Ayan. Uh, tilapia at saka galunggong na malalaki. Yung ibang ano doon ay doon ay luluto sa kabila. Kaya uling natin. Si J B. Napagod si J B sa balagbagan eh. Sarap mag-swimming doon, ano? Ang salang mga boss sa ating inihaw. Pangalawang salang mga boss, malalaking galunggong. Okay.